<clears throat> Uh, nag-order ako sa TikTok ng ganitong lubricant. Ah, ganito ang tatak.
Anong lubricant?
Hindi ko mabasa kung anong ano ito, Akso ba, I S O. Basta yon, makikita na ninyo yung tatak. Ayan. Oh.
Para saan yan?
Kasi yung motor ko ay hindi ko mabuksan yung tornilyo. Kaya nung nilagyan ko nito ay ano, nabuksan ko na. Madali madali magpalambot, ayan oh. Madali magpalambot sa ano, sa mga tornilyong kinalawang. Ayan, oh, mayroon siyang to. To. Buy one take one ito. Buy one take one. Tapos ang ano dito, ito na lang oh. Ito ang dito inilalagay ito. Itong pin. Yan, itusok mo lang dito, ganyan. Tapos tatanggalin mo yung takip. Yan ay kakabit mo dito. Ayan oh, bawas na ito dahil ginamit ko na sa aking motor dahil yung mga kinalawang nut, uh, nut hindi mabuksan. Nung nilagyan ko nito ay madaling mabuksan. Kaya bumili kayo ng ganito, yung mga may motor, may mga lahat ng equipment magagamitan ito. Lubricant na ito. Ayan. Ito ang tatak ko. Madali magpalambot ng tornilyo na kinalawang. Ayan oh. Naka-promo ito eh. Buy one take one. Dalawa ang dumating sa akin. Dalawa. Ayan oh. Nabawasan ko na dahilan sa ginamit ko na. Ito yung ito yung isa. Hmm. Buy one take one siya. Madaling gamitin. Madaling magpalambot ng uh, nut ng tornilyo na mga kinakalawang. Ayan. Bili na kayo ng ganito. Lubricant. Akso ba ito? Basa dito. I S O? I S O yata ito. Ayan oh. I S O, I S O yata or Akso.
Anong spelling?
Basta ito ang tatak.
Anong spelling?
Ayan.
Anong spelling? Anong spelling? Anong spelling? Para pagbasa.